So yun mga karuis, no, yan, magandang gabi po sa inyo lahat. So ito, bali ito yung saging na kinuha natin doon kina Daddy. Sa Gabriela kanina. So ito yung mga reject doon sa binenta niya, pinahinog niya. Kaya ito, kinuha natin para mapakinabangan. Alis din anak ah. Yan, dami. So bali may iniwan pa ako doon at pagpapakain niya doon sa manok. Yung ganito oh, papakain niya lang sa manok. So marami kasing tanim si Daddy na saging.
Go.
Ayan, itong mga to, yung mga overripe, pakain na din natin sa pato.
Uh-oh. Daddy, bakit mo nilalagay?
Pwede pa yan. Ayan. Tanggalin lang natin yung mga overripe niya.
Memang.
Yung mga papakain na sa manok. Pato.
Wow, it's so
Tira. Yan o, mga masasayang lang. Tataba pa naman. Papakain na rin natin sa pato. Manok. Saka ito. Ay, ito, ito. Ito yung kinuha namin kanina doon lang sa bahay. Ito yung tordan. Tinatawag namin tordan. Kantong. Ito naman yung saging na saba. Yan, sa bahay lang namin kinuha to. Kanina, tinibba ko doon. So, bali, papahinog natin to. Lagay natin dito sa plastic. Ayan. Dito sa amin, di problema yung saging, di namin binibili. Hinihingi lang yung mga ganitong reject, reject kay Daddy. Ito yung masarap pag nahinog. Mga to. Kaya lang bihira lang na ito yung mga to. Ngayon, ito yung mga ganito yung marami sa kalakatan. Ngayon, pahinog natin. Maganda kasi pagpahinugan dito sa plastic kasi mainit.
Mas madali siyang mahinog. Kung gusto naman silang mag banana chips, pwede pa naman to. Banana chips. Maraming pwedeng gawin sa saging.
Daddy, wala na pwedeng gawin sa saging.
Ayan na. Papaibabaw natin ito.
Wala naman, Daddy. Ayaw! Bayad mo.
Saka natin balik dito sa sako.
One, two.